Ayan, good morning. Okay, magandang umaga at tayo nagpapastol ngayon. So, uh, sad to say na ang ating mga tupa ay naubos. Okay, um, bali parang may sakit na tumama dito sa amin na nalulumpo yung mga kwan, yung mga tupa. Parang may polio siya. So, as of now, uh, nasa walo na yung na, namatay sa tupa natin. Na sana hindi na siya mabawasan pa. Ayan. Hindi ko siya nagamot. Uh, marami akong veterinaryo na, na nakausap kahit sa online, ganun. Tapos bumili ako ng mga kanila. Meron ako nung nakausap na sa chat lang na nag, nagtitinda ng mga gamot, iba-ibang gamot na pangkambing, pangtupa, ganun. Ah, uh, ang payo niya sa akin, B-complex. Pero uh, sinubukan ko rin yun, pero hindi siya talaga, hindi pa rin talaga. Hindi pa rin yun yung right na gamot para sa tingin ko. Uh, <clears throat> sa ngayon, medyo mahirap. Mahirap na, siyempre, una tanggapin kasi halos wala pang isang buwan before tayo mag-start na magtupa. Pero, ganun na yung nangyari. Uh, pero kasali talaga sa kanyon. Kasali talaga sa pagninegosyo yung bagay na gano'n. Uh, pag nagnegosyo tayo, dapat tanggapin natin na na meron talagang lugi. Pero hindi ko pa naman siya tinitingnan as totally lugi kasi meron pa tayong uh, mga natitira pa. Ayun, so alam ko mahirap yung sitwasyon na gano'n kung sino man yung um, nakaka-experience ng ganong mga problema. Kasi ang inisip ko nung una, uh, nung, nung unang binili ko si Malakas at si Maganda, ay kung mag-aalaga lang din ako at meron naman din akong extra pampera, bakit hindi ko pa hindi ko na lang dagdagan, diba? Diba? Sayang yung panahon natin. So yun yung naisip ko naman nung una. Pero dapat pala uh, mag-umpisa muna tayo sa konti lang talaga, sa Uh, dalawa, pares o trio, ganun. Uh, para malaman din natin yung mga um, pros and cons at the same time yung yung behavior din kapag bagong-bago pa lang talaga tayo. So, nag-umpisa ako sa pinakabagong-bago pa talaga. Napakalayo ng mga pinagkunan ko nito. Kasi dito sa may bayan namin, dito sa Gabaldon, Nueva Ecija, wala halos nag-aalaga ng ganito. Ah, yung karatig bahay namin na Laur, may nakita ko doon pero hindi nagbebenta. Kaya ang lalayo pa ng mga pinagkunan ko nito. Um, pero ngayon, uh, patuloy pa rin tayo natututo. Gawin natin yung mga mistake natin, yung mga pagkakamali natin bilang learnings. Kasi part naman yun ng pagiging tao natin eh. Uh, oo, mahirap tanggapin, mahirap siyang uh, i-comprehend minsan bakit nagkakaganon. Pero kunyan, uh, day by day, maunawa, uh, makuha natin yan. Ma matitake na o ito, matatanggap na at the same time, meron tayong bagong umaga para harapin ulit yung bagong pagsubok sa buhay natin. Okay? So, ah, uh, yun lang siguro sa ngayon. Um, ay ako, continue pa rin tayo sa pagtutupa. Siyempre, hilig natin to eh. Saka yun pa pala, yung passion natin. Ah, uh, dapat yun yung hindi mawala. Kasi pag hilig mo isang bagay, kahit na ano mangyari dyan, is pagpapatuloy natin yan. So, kahit na ganun yung nangyari sa akin, mas <laughs> maraming nawala kaysa yung natira, is tuloy pa rin ang buhay. Basta't gusto mo yung ginagawa mo, hilig mo yung ginagawa mo, kahit na ano mangyari dyan, sinasabi ko sa inyo na uh, unstoppable lang isang tao na ganun. Kumbaga, kahit na magkandalugi-lugi, maraming mangyari, maraming <clears throat> maraming mamawala sa alaga niya, basta't gusto niya yung ginagawa niya, yung tao na yun is magpapatuloy pa rin. Kaya tuloy lang tayo kahit na maraming pagsubok na pinagdadaanan tayo. So, sana mayroon akong na-inspire sa inyo kahit na gano'n, na kung may katulad man ako na sitwasyon na gano'n na nangyari. Ah, uh, babangon din tayo, makakaahon din tayo, at meron din tamang oras para sa atin. Okay, thank you and God bless. Happy farming!